<clears throat>
Tay, tay.
Oh, mga
Tama, tay. Gagawa kami ng advertisement.
magandang hapon mga kababayan. Narito tayo muli, no? Na magsasagawa ulit tayo ng pagbibideo mga kababayan, no?
Uy, hindi nawawala.
Tungkol sa ano, ano pa rin, sa ating bansa pa rin. Sa ating uh, Pangulong Duterte, ano? So ang mapahayag ko diyan, no, sa ating uh, Pangulong Duterte ngayon, no, nasaktan na husto ang ating uh, kababayan, ang ating uh, Pilipinas.
Ay, kadiwa na yan.
Nako, kawawa po mga kababayan, no?
Anong kinalaman ng dulo?
Talagang uh, nayurakan, no? Nayurakan talaga ng husto. So dahil sa pangyayari kay Pangulong Duterte, no, nabastos ang ating uh, batas, saligang batas natin, nabastos, no? So hindi pinadaan sa legal ang Pangulong Duterte, no? Binastos ang ating batas, yung ating hukumang batas, no, mga kababayan. So uh, uh, ano, uh, tagapanguna ng uh, P A O, uh, uh, si Madam Acosta, no, ng uh,
Kala ko na defense order. Wala.
ano, president ng P A O. Oh, kayo po yung president ng P A O, no, yung pinaka ano, ang tawag diyan, uh, leader ba yan, ah? Basta ikaw ang pinaka-leader diyan, uh, ano, Madam Acosta, no? So hansalot ako sa iyo, ano? Hansalot po ako sa iyo, ah, uh, uh, Madam, sa ginawa mo, no? So ang mapayo ko diyan, pinaglaban mo yung batas natin, ano, na, na yun nga ang uh, nabastos ang batas talaga natin, no, ng gusto, nabastos, no? So so noong una diyan, Madam, uh, natamaan po dahil ikaw po ang ano diyan, uh, mataas na uh, leader sa P A O, no? So nakita mo at uh, matalino ka, no? Matalino ka na na, na attorney, ano? So ikaw ang uh, kuwan ng P A O head. Uh, maraming salamat sa ano mo, no, sa pahayag mo na talagang nakita naman tayo na kahit kami nga eh, hindi kami, wala kaming kaalaman sa batas eh, no? Nakikita namin na talagang mali ang uh, pinadaan, no? Hindi pinadaan sa ating bansa yung uh, Pangulong Duterte, no? Dinirekta talaga. Tala, tama lang yun na kinasuhan ng uh, ng uh, kidnapping, no, ang Pangulong Duterte kasi hinaras siya, no? Talagang minadali talaga, minadali. Minadali po ang Pangulong Duterte na ipadala talaga sa Netherlands, no? So, ang unang kasuhan diyan, no, bansa natin, ang uh, uh, leader sa ating bansa. At ang uh, pangalawa yung I C C, no, kasi nilabag din nila ang kanilang protocol, no. Mga kababayan, uh, kasuhan po yung uh, I C C. Uh, nanawagan din ako kay ano, President uh, Trump, no. Uh, President uh, Trump, uh, salute po ako sa iyo. Uh, ikaw po ang pag-asa ng uh, Pilipino, no, na sana ma, mapa, mapalabas na yung Pangulong Duterte dahil sa ginawa mo na, na pagpiit sa I C C, no. So maganda yan, uh, President Trump. Uh, hanga ako sa iyo, no? Salute ako sa iyo. So tama yung ginawa mo. Talagang uh, kasi wala po sa lugar po yung ginawa ng I C C. Uh, sila mismo nilabag nila po yung ano, batas. Yung batas nila po nilabag nila, no, sa I C C, yung uh, uh, sa Article uh, fifty-nine, no, sa Rules number two ba yun? Number two, no, nilabag nila yung batas, no. So hindi lang yan ang mga nalabag ng I C C, no. Kasi minadali nga ang pagkuha nila kay Pangulong Duterte. Kaya nga tama lang kasuhan sila na kidnapping, no. Kasi hindi nila pinadaan at minadali nila, no? Inilipad kaagad sa Netherlands. So alam naman nila ang Pangulong Duterte matanda na yan at mahina yan sa uh, kalusugan nila sa lamig, no? Kasi kami mga Pilipino hindi kami sanay dyan sa ganyang lugar na malamig, no? So kawawa yung uh, Pangulong Duterte talaga. So uh, President Trump, uh, hanga ko sa iyo dyan. Sa kay ano, kay uh, uh, Ma'am Acusta, hanga din ako sa iyo, no? So pinaglaban mo ang bansa natin, ang ating batas, no, na niyurakan ng ating uh, gobyerno. So yun lang ang masasabi ko diyan. At uh, talagang kawawa yung banta, ba, yung bansa natin ngayon, mga kababayan. No? Talagang uh, ligalig na, maligalig. <clears throat> Dahil sa mga ang ating presidente ay pinangunahan ng mga niya, kanyang mga alipores, no. Talagang dinidiktahan ng kanyang mga alipores na walang ibang uh, pakinabang kundi sarili. So yan lang ang masasabi ko dyan, no? Ang saloobin ko dyan, mga kababayan. So hanggang ngayon nagsisigaw pa, no, yung uh, Pilipino na kung kailan babalik ang Pangulong Duterte sa Pilipinas. Kasi yan lang ang, ang dahilan para tumahimik ang Pilipinas. Kailangan maibalik sa lalong madaling panahon ang Pangulong Duterte dito, mga kababayan. Yan ang uh, solusyon dyan para tumahimik talaga ang uh, Pilipinas. Oh. I believe din ako doon sa ibang bansa, no, na ilang bansa yung uh, nagsusumisigaw, no, na humahanga sa uh, Pangulong Duterte, yung mga hindi nating ano, no, kadugo.
At talagang sila rin humahanga, no? So mga ano, uh, ano bang mga lahi nyo? Asalot ako sa inyo, no? Sa pakikiramay nyo sa aming dating presidente, no? Uh, talagang uh, nandiyan kayo, no? Handa rin kayo na tumulong sa amin, no? Kasi yung uh, sa sa ano nga, sa Bible nga, itong Pilipinas talaga, ito na yung ano, hinirang ng uh, Panginoon Diyos ngayon. Kumbaga ito na yung bayan ng Panginoon Diyos, no? Yung dating Israel ay nawala na, no? Kumbaga yung sinasabi ngayon na ang bagong Israel, ito na yon, yung Pilipinas. Nandito na ang Panginoon Diyos, no? Mahal ng Panginoon Diyos ang Pilipinas, no? Kasi nandito na yung hinirang niya, no? Yung uh, naglilingkod talaga sa Panginoon Diyos, nandito yon ang ililigtas niya, no? Na sa Pilipinas na. Kaya dapat uh, ang Pilipinas ay maingatan, no? So nandito. Yan ang masasabi ko dyan, na malungkot man ang uh, pangyayari, mga kababayan. <clears throat> Wala tayong magawa, no? Kasi nandyan na yan. So panalangin na lang natin na sana ang Pangulong Duterte makabalik na dito. So mga ano, no, sa masasabi ko diyan sa may nagsampa ng uh, kaso kay Pangulong Duterte, no, tungkol doon sa drug war. Sa akin diyan, no, fifty fifty, kasi hindi lahat diyan ang uh, pangyayari kay ibibintang nyo kay Pangulong Duterte, no? Yung mga nasaktan diyan, yung uh, namatayan, hindi lahat yan kay Pangulong Duterte, no? Hindi. fifty percent lang siguro diyan maaari, no? Ang kalahati diyan ay namatayan sa kapwa nilang uh, ano, mga adik, no? Sindikato. Halimbawa ito si Juan, hindi nakabayad kay Per, kay Pedro ng uh, kita. So ito naman si Pedro, sabihin naman ng uh, ni Pedro, oh, plansahin mo yan ang mga tauhan ni Juan kasi hindi nagbayad sa ano yan, sa kita, no? Ganun yan. Ano yan? Sila-sila lang dyan ay nagpapatayan din, no? Kaya hindi mo pwede maibintang yan kay Pangulong Duterte lahat ng kaso na yan. Hindi. So, yan ang nakita natin, no? Hindi lahat kay Pangulong Duterte yung pagpatay na yon, hindi yon. Sindikato yon, mga kababayan. Hindi lahat yon kay Pangulong Duterte, no? Sa drug war, hindi yon. Mga sindikato yon, mga sila-sila lang din yon para maibintang nga kay Pangulong Duterte. No? Halimbawa, yung mga malalaking isda dyan, drug lord, papatayin nila yung mga tao dyan, tapos ibibintang nila kay Pangulong Duterte. No? Sabihin noon na si Pangulong Duterte ang nagpapatay noon, pero hindi naman, no?
Sila yon para ang Pangulo, ang uh, taong bayan magagalit kay Pangulong Duterte. Yan. Malinaw yan ha. Para ang taong bayan magagalit kay Pangulong Duterte, kaya pinapapatay ng mga drug lord, no, ang kanilang mga tao para maibintang nga kay Pangulong Duterte. Yon. So ang nakikita ko diyan, baka mga twenty-five percent lang diyan kay Pangulong Duterte, ano. So maayos yan. Naniwala ako diyan na maayos yan. So ang kawawa lang kasi diyan ang kalusugan ng Pangulong Duterte kasi hindi masanay yan sa malamig, no. Sana mapauwi yan. Kung gusto niyo litisin dito sa bansa natin, sa bansa natin litisin yan ng kaso, no? Huwag diyan kasi yung kalusugan nga ng Pangulong Duterte hindi nga sanay sa malamig yan. Kung gusto niyo litisin dito sa bansa natin, balik nyo dito, dito litisin. Yan, madali lang yan, no? So una-una diyan, um, malaking problema niya yung ano natin, no, yung uh, ating gobyerno ngayon, no, kasi nabastos nga yung ating batas dito sa Pilipinas, no, nabata, nabastos, kumbaga binaypass nila, no. Yung uh, batas natin dito binaypass ng uh, I C C, no, binastos. At ang I C C naman may kaso din, no? Dahil for uh, kidnapping talaga ang nangyayari diyan. Kahit kami mga walang alam gaano sa batas, nakikita din namin na parang kidnapping talaga kasi minadali nga eh. Biruin mo, inapura ni Torre. Oh, ano sabi ni Torre? Uh, kalad ka rin ko yan. Kalad ka rin ko yan, di ba? Naririnig naman. Oh, kalad ka rin ko yan. Biruin mo. Alam mo, General Torre, no? Parang sinasabihan mo lang yung mga drug addict dyan sa kanto-kanto na kalad ka rin mo. No? So, wala kang galang. Sinasabi ko sa'yo. Dapat may galang ka kasi may edad ka na eh. No? Mga ilang taon yan ay Pangulong Duterte, maging ano mo na yan eh. Kalibil mo na sa katandaan eh, no? So, dapat pa General Torre, huwag ka masyadong ano. Kasi hindi mo alam yung ginagawa mo. Dapat magbigay, magpakita ka ng ano, ng uh, legacy sa pagpamumuno mo sa pol- sa pulis, no? Na uh, ikaw ay hangaan ng mga tao mo. Hindi na niyurakan, no? Inaapak-apakan. Pangit 'yun.
Sa anong other word para
Dapat hangaan kanila na ikaw ang general nila, na hangaan kanila, no?
sa anong other word
Yun ang sinasabi ko. Yung mga natamaan sa droga ay sa akin diyan, kayo ang may pagkukulang diyan kasi hindi kayo sumusunod sa batas ng uh, dating Pangulo. Kung sumunod lang kayo, hindi kayo ma- mamamatay diyan.
Nagamit din ni Jojo yung blazer.
No? Hindi kayo mamamatay diyan kung sumunod lang kayo. Sabihin niyo mga anak niyo hindi naman nasangkot sa droga. Bakit sinabi niya ba sa inyo na sila hindi sangkot sa droga?
Kasi defense din sa thesis.
Oh. Nagtatago lang yan. Tinatago lang sa inyo bilang magulang na sila hindi nagpapakita sa inyo na sila ay gumagamit ng droga. No?
Nagamit ko kasi defense
Ganon yan.
So, wag masya, wag kayong ano, tanggapin niyo talaga na kayo ay gumagawa talaga ng alabag sa dating gobyerno. Kaya kayo ay nasagasaan sa ganyan na nilang batas nila. No, mga kababayan. So, yan lang aking masasabi diyan. O ngayon, sa panahon ng uh, Pangulong Marcos, uh, bumaba ang droga, la- lalo nga lumala eh. Diba? Lalong lumala. O, uminit kay Pangulong Duterte noon, pero ngayon lalong lumala ang droga. Ang mga drug addict ngayon lalong nag- nagtatalunan. Ay, nagtatalunan ang mga addict dito sa amin ah. So, sobrang saya nila. Dahil ang Pangulong Duterte nga nahuli. Tuloy-tuloy daw ang ano nila, batak nila. O, di ba? Tuloy-tuloy ang uh, paggamit nila ng shabu dito. O, biruin mo, nagtatalunan yung mga addict dito sa amin. O, dahil uh, wala na daw pipigil sa kanila, wala na daw ang uh, sabi nila, nakulong na daw. O, nagtatalunan yung mga, mga addict, di ba? O, siyempre, eh, hindi namin natin masabi yan kasi uh, medyo nakita nila sa gobyerno natin ngayon na gano'n nga ang pangyayari, no? Na ang gobyerno natin mismo ay gumagamit. Hmm. Hindi hindi ma, ma, maipagkaila yan,
Hindi, what is the talk about? Did you talk about?
no? Nabastos na ang gobyerno natin ngayon.
The defense
So, yun lang ang masasabi ko dyan, mga kababayan.
Meron.
So, hindi nyo pwede ibintang kay uh, Pangulong Duterte lahat yung pangyayari na yan. Dahil uh, sila-sila lang dyan, nagpapatayan niya, mga drug addict na yan. Drug lord na yan, sila-sila yan. Kasi hindi ka nag, nagbigay ng tamang buwis yan sa kanila eh. Oh, alin ba, nagbenta yan si Talpulano, ang kinita niya doon ay one million, ang binigay niya lang uh, five hundred thousand. Hmm. Kalahating milyon lang binigay. Oh, di talagang ipapatay ni ano yan, ng drug lord yan. Patayin mo yon, di uh, binigay lahat ang uh, kita niya. Oh, ganun yun. Oh. Katapos ibibintang kay Pangulong Duterte. Oh, di ba? Oh, di ba malinaw? Ganun yan. Hmm. So, yan ang masasabi ko ngayon. Sana uh, uh, President Trump, no, may balik na yung Pangulong Duterte dito sa Pilipinas na ikaw ang ano, hanga ako sa batas mo na ginawa mo, no? Uh, okay ka sa para sa akin, okay ka. Yun lang po. Maraming salamat.